Mga ka-Republic, walang duda sa loob at labas ay may problema sa kupunan ng Barangay Ginebra. Ang pagre-request ni Maverick Ahanmisi na pakawalan siya ng Gin Kings ay isang pruweba ng internal problem sa kupunan. At ang unang talo ng mga mag-aalak kontra sa Magnolia ay muling naglantad sa kahinaang hanggang ngayon ay di nila nahanapan ng solusyon. Dagdag na problema pa sa Ginebra ay ang magkakasunod na laban kontra sa mabibigat na karibal. Sa Miyerkules, haharapin nila ang inspiradong kupunan ni Chot Reyes na gumawa ng major upgrade sa kanilang lineup. Maraming nag-aabang kung makakabounce back si Scottie Thompson mula sa zero-point performance sa kanilang unang laro. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Wala pa ring linaw hanggang ngayon kung sino ang makakapalit ni Maverick Ahanmisi na nagre-request ng trade mula sa kupunan ng Barangay Ginebra. Pinakapopular na team sa P B A, maraming nagtataka bakit gustong layasan ng player. Maliwanag na may problema siyang nakikita. Nababansot sa Ginebra ang kanyang karir dahil madalas siyang ibangko ni Tim Cone. May mga naglilitawang trade proposal na si ganon at ganitong player ay mapupunta sa Converge, si player A sa isa pang team at si player B naman ay mahaharbat ng Gin Kings. Pero puro chismis pa lang. At kung may katotohanan man, masyadong argabyado ang mga mag-aalak. Kaya stay put lang muna si Maverick Ahanmisi, sa bangko lang muna hanggang makahanap si Alfrancis Chua ng kapalit na hindi sila lugi. Tanong ng ilan, may epekto raw kaya kay Tim Cone na may player na umaayaw sa kanya? Siyempre naman po. At kung hindi siya sutil, dapat din siyang matuto ng leksyon. Bigyan naman niya ng minuto ang iba niyang player, huwag lang yung mga paborito niya ang kanyang pinaglalaro. Tiyak na may iba dyan na lihim na nagre-rebelde ang utak na nakaupo lang sila sa bench. Pero si Maverick Ahanmisi lang ang may lakas ng loob na sumalungat sa agos dahil alam niyang mayroon siyang ibubuga kung may sapat lang siyang minuto sa sahig. Sabi naman ng iba, si Maverick daw ang nagdala ng malas sa Ginebra. Hindi na raw nag-champion ng Gin Kings mula nang dumating siya sa team. I beg to disagree. Nagkamalas-malas po ang Ginebra mula sa maling desisyong itrinade nila si Christian Standhardinger.
Anyway, bukod sa problema nila kay Ahanmisi, problema rin ng Ginebra ang tatlong mabibigat na laban na sunod-sunod nilang haharapin. Sa Miyerkules, makakalaban nila ang Talk and Text, Governors at Commissioners Cup Champions sa Season forty-nine. Susunod ang isa pang championship team na Meralco at sa October twenty-six, ang S M B na siguradong babawi mula sa dalawang magkasunod na talo. Ang huli ay laban sa Phoenix kagabi. Nag-struggle ng husto si Scottie Thompson noong Manila Clasico pero ibinabad siya ni Tim Cone. Nakikita ito ni Maverick Ahanmisi habang nakaupo siya sa bench. Nasaan nga naman ang katarungan? Pero nasubrahan lang siguro sa bakasyon sa nakaraang off-season, katwiran naman ng mga fans. Sigurado raw na babawi ang former M V P sa susunod nilang laban. Ini-expect na magiging intense ang sagupaan ng Ginebra at T N T sa Miyerkules. Ang Gin Kings galing sa talo samantalang gusto ng T N T na ituloy-tuloy ang dominasyon nila laban sa mga mag-aala. Ayaw ng Ginebra na malubog sa zero two panalo-talong record at ang T N T Katropa naman ay gustong upuan ng maaga ang leadership sa team standing. Ang dating Ginebra player na si Kevin Ferrer, isa sa mga armas na gagamitin ni Chot Reyes laban sa mga bataan ni Coach Tim Cone. Unang laro pa lang ni Ferrer sa Talk and Text laban sa Phoenix ay nag-contribute agad ito ng twelve points na may kasamang seven rebounds. At laban sa dati niyang team kung saan ay nanalo siya ng dalawang championship, inaasahan isa si Ferrer sa mga player na magpapasakit ng ulo ni Tim Cone. Tulad sa bagong coach ng Magnolia na si L A Tenorio, si Chot Reyes ay dati ring assistant ni Coach Tim Cone sa Alaska Aces. Si Tim Cone man ang may hawak ng record na pinakamaraming P B A Championship with twenty-five titles. Ngayon ay lamang na si Chot Reyes sa bilang ng Coach of the Year Awards. May apat si C T C, pito naman ang kay Chot Reyes. Last week ay iginawad kay Chot Reyes ang kanyang pampitong Coach of the Year Award dahil sa dalawang kampyonatong napagwagian ng T N T sa nakaraang Season forty-nine. Mabigat ang labang haharapin ni Tim Cone at ng Ginebra sa October fifteen, araw ng Miyerkules. Kahit nasa injured list na Poy Erram at Jason Castro ay naging masipag si Jojo Lastimosa na ibigay kay Chot Reyes ang mga players na pupuno sa void na nilikha ng mga injuries. Sasandal pa rin naman ang Ginebra sa kanilang never say die mantra sa kabila ng kakulangan sa bigs. Very promising ang kanilang rookie si Sonny Steele at sana'y may mapiga pa sa performance ni Norbert Torres. Pero higit sa lahat, sana'y wala nang takip ang rim para sa mga tira ni Scottie Thompson. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli.
Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Abraham Portillo. Good morning, idol, sabi niya. Shout out sa iyo, idol. Sa iyo rin, Remia Tibay. Wala na raw yatang balak palakasin. Shout out sa iyo at sa iyo rin, Jose Rodrigo. Big man talaga ang kailangan ng barangay, sabi niya. At sa iyo rin, Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Shout out sa iyo. At sa iyo rin, Julian Serdon. Tama ka, idol talaga. Kunin dapat si Greg Slaughter. At sa iyo rin, Ligaya Bucalos. Legit na big man ang kailangan ang kunin, sabi niya. At sa iyo rin, shout out Sahara Higia. Sana nga raw makuha si Slaughter. Ang daming nananawagan. At sa iyo rin, Bin Beloria. Magpatalo na lang daw para maka first pick sa susunod na draft. At sa iyo rin, Rami Mulit T V. Dismayado na raw siya. Wag naman. At sa iyo rin, Reynaldo Palion. Wala raw si Chua kung walang makukuhang big man. At sa iyo rin, Susimo Aala. Shout out sa iyo. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.
Halo-halo Sports Republic, P B A for all, tunay na sulit. Mix ng kwento, play by play. Dito buo ang laro all day. Halo-halo Sports Republic.